Guys, hello, good morning. Ayan, nandito na po kami sa kubo or sa bukid. Ayan, oh. May baka po doon, oh. Muntik niya akong habulin. Gusto niya sa babae. Hinahabol niya ang babae. Dumaan si daddy, ayaw niya namang anuhin, habulin. Ako lang, pun, ano niya, gusto niyang hagarin, oh. Ayan, may bantay ako, oh, si Batik. Andyan sa tabi ko, ayan oh, sa likod ko, oh. Ayun, nandun yung aking pangkalawit at saka yung aking uh, itak. Ayan guys, at dito kami sa dati nating tanim na sitaw. Ayan oh. Meron pa siya mga bunga na konti, pero na, hindi pa namin yan papatayin. Lilinisan ko lang po yung baba niya. Ayan oh. Ayan guys, oh. Ayan. Mar- marami na siyang damo. Pero hindi ko po aalisin yung tanim namin na sitaw. Yun lang pong mga damo ang aking aalisin. Lilinisan ko po. Tapos sa susunod po, tataniman naman ni Daddy yan ng kamatis. Meron na po sa aming kamatis na punla. Pinunlaan na po ni Daddy doon sa bahay. At pag po yun ay pwede nang itanim, dito naman siya magtatanim ng kamatis. Ayan guys. Oh, dito. Papunta doon. Ayun. Linisan ko ito. Ayan guys, oh. Tapos ito yung ating mga kamotihan. Ayan. Maganda na po ating kamote, oh. Kitang-kita po yung maraming talbos. Maganda po. Libre ang talbos din sa bukid. Ayan po, ang dami, oh. Papunta doon. Ayun, nandun po si Blackie. Tsaka po si Bruno. Ayan, magtatapos na po ako dito sa ating mga dating sitawan. Na ngayon po ay mayroon pa rin mga sitaw pero maliliit na po yung bunga at hindi na sobrang haba. Guys, oh. Ayan, ganyang maiiksi na ang bunga. Pero may nabunga pa rin po, oh, sayang. Ayan, yan po ay amin pa rin kukuhanin sa sunod. At maglilinis muna ako din eh. Ayan guys, oh. Nakikipag-away si ano doon, si Bruno sa may baka po din eh. Ayan guys, oh. Ayan yung lilinisan ko, oh. Ayan. Yung mga damo. Ang puno po niya o yung mga tanim na sitaw, hindi pa rin po namin aalisin. Lilinisan ko lang po. Ayan guys, dyan ako maglilinis. Ayan, mag-gloves muna ako guys. Ayan. Meron akong itak at meron akong gloves. Maglinis tayo.
Ayan guys. Natapos na nating linisan itong ating ilalim ng mga sitawan natin. Oh. Ayan guys, oh. Natapos na natin hanggang doon. Oh, ito hanggang tabi ng kalsada, oh. Ayan, oh, ang gilid. Papunta doon. Ayan guys. Yan guys ay nasa thirty na puno pagka po natanim dyan ng kamatis. Pakakabagin po dyan sa mga poste ng ating sitaw. Kasi ang sitaw po natin ay palugot na, kaya po kamatis naman ang itatanim dyan. Oh, ayan oh. Ayan guys. Oh. Tapos guys, uh, meron sa kabilang sitawan, yun po ay nalinisan na. Pakita ko rin po sa inyo. Ayan. At si Daddy po ay naglilinis pa doon. Ayan, ito po ang nalinisan ko na dito ngayon. Ayan guys. Ayan, at medyo mainit na may kulimlim ang ating paligid. Ayan guys. Hmm. Ayan guys, ang aking ano, may kapit ng lupa. Ere po si Batek. Oh. Yan po, oh, bantay yan sa akin. Katabi lang yan dyan. Yan guys, oh, mainit na. Tanghali na po. Ere naman si Daddy. Ito guys, yung dati kong nilinisan na kadyusan. Oh. Ayan oh, sa tabi ng kalsada. Malago na po uli. Ayan guys. Oh. Ere po, oh, si Daddy naglilinis pa rin din. Oh. Ito guys, yung aming nilagyan ng sitaw dati. Ngayon po ay kakaunti na at nalugot na. Ayan guys, oh. Meron pa po rin mga bunga-bungang konting maliliit. Ayan oh. Pwede pa po namin yung gulayin. Ayan. Ito po ay sa sunod na tataniman din po ni Daddy ito ng kamatis. Ayan guys, oh. Ito. Ayan oh. Nililinisan pa ni Daddy, kakaunti pa. Meron pang hindi natapos. Ito guys, oh. Ayan ang mga sitaw. Ayan. Sitaw po ang unang itinanim dyan. Tapos po ngayon ay sa susunod, tataniman naman po ng kamatis. Ayan guys, oh. Papunta dito.
Ganda rin ang magiging silbi poste niya.
Tapos ayan po, oh. Papunta doon. Ayan guys. Papunta dito. Papunta dyan. Tapos ito po. Ayan. Yan po yung nalinisan na.
Iri po, oh. Ayan. Diyan. Ayan guys. Ayan yung mga sitawan namin dati. Tapos ngayon naman po ang inihahanda para sa pagtatanim naman po ng kamatis. Ayan guys, oh. Ayun. Iri po ang mga gabing Tagalog. At ayun naman po ang ating luya. Ito po ang luya, oh. Ayan guys, oh. Ayan. Ito po yung tataniman namin ng kamatis na sunod. Ayan guys, oh. Ayun. Ayan. Papunta doon. Oh, ayun. Kay daddy. Ayun naman po yung dating tanim namin na ampalaya. Ngayon po ay medyo madilaw na at wala na po siyang bunga. Ayan guys, oh. Mm. Ayan ang second batch na tataniman ng kamatis. Ere po ang mga kadyos naman. Ere po ay kailangan na rin tabasan at linisan, oh. Marami na rin po uling mga damo. Makapal na po ulit ang damo. Ayan po, oh. Mabilis lang po ang damo kasi po ay tag-ulan. Ayan naman po ang ating klima ngayon. Medyo makulimlim din sa bukid. Oh, medyo makulimlim na mainit. Ayan. Ayan po, oh, dumidilim na ulit or kumukulimlim na ang langit. Ayan guys, pagkatapos ng mga bagyo, maliwanag na po ulit at mailiwalas ang panahon. Eri naman pong aming mga tanim ay maaliwalas na rin at nalinisan na. Magtatanim na po ulit ng bagong mga gulay. Tatanim naman po ay kamatis. Ayan guys, oh. Naglilinis pa si daddy, hindi pa tapos. Ayan lamang guys, ang aming paghahanda sa aming pagtataniman ng kamatis. Ayan. Oh, eto guys.